Bago siya pumanaw noong isang libo siyam na raan at animnapu't walo, isa sa pinakaminamahal na santo ng Simbahang Katolika, si Padre Pio ng Pietrelcina, ay nagbahagi ng isang sikreto na magbabago magpakailanman ng ating pananaw tungkol sa kahirapan, kasaganaan at sa mga puwersang hindi nakikita na gumagabay sa buhay ng tao. Ang rebelasyong ito na sinabi lamang niya sa tatlong taong pinagkakatiwalaan ay itinago sa loob ng maraming dekada, parang kayamanang espiritual na ngayon lang unti-unting inilalantad. At marahil hindi aksidente na nababasa mo ito ngayon. Baka ito'y isang tawag, baka ito'y isang senyales, baka ito na ang kasagutang matagal mo nang hinihintay sa gitna ng iyong mga pinansyal na suliranin, mga gabing walang tulog at mga panalanging tila hindi dinidinig. Sa mundong moderno, lagi tayong tinuturuang maniwala na ang kasaganaan ay nakasalalay lamang sa sipag at sa tamang kalkulasyon ng pera. Ngunit kay Padre Pio, mas malalim ang kanyang nakikita. May mga puwersang tahimik na nakapaligid sa atin, minsan ay humaharang at minsan ay nagbubukas ng pintuan ng providensya ng Diyos. Mga puwersang hindi nakikita ng mata pero nararamdaman ng puso, lalo na kapag kahit gaano ka magsikap, parang laging naglalaho ang pera na hawak mo. Mga puwersang bumabalot sa buong pamilya sa paulit-ulit na siklo ng utang, kakulangan at pagkadismaya. Pero kapag nahipo ng biyaya ng Diyos, ang mga puwersang iyon ay biglang nagiging daan para sa mga solusyon na hindi mo inaasahan. Isipin mo saglit, ano ang mararamdaman mo kung malaman mong may isang napakasimpleng bagay kayang gawin ng kahit sino na kayang putulin ang mga tanikala ng kahirapan? Isang bagay na baka mayroon ka na rin sa bahay mo, nakatago lang sa isang kahon o nasa kusina. Dito nakatago ang karunungang ipinasa ni Padre Pio. Hindi ito mahika, hindi ito pamahiin, kundi isang prinsipyong espiritual na kasing tanda ng Biblia mismo. Isang prinsipyong sinadyang itinago sa kasaysayan dahil gumigiba ito sa pundasyon ng sistemang gustong manatiling nakatali ang mahihirap. Sa buong buhay niya, nasaksihan ni Padre Pio hindi lang mga himala ng pagpapagaling at pagbabalik loob, kundi pati mga himalang pinansyal na hindi maipaliwanag ng lohika ng tao. Mga balong na halos mawalan ng tahanan, biglang nagkaroon ng balitang pinatawad na ang kanilang utang. Mga negosyanteng halos magsara, biglang nagkaroon ng mga customer na nagligtas sa kanilang kabuhayan. Mga ordinaryong tao na matapos sundin ang tahimik na tagubilin ni Padre Pio ay nakaranas ng kakaibang pag-ikot sa kanilang pinansyal na buhay, parang nawala ang maitim na ulap na bumabalot sa kanilang ulo. Ano ang nasa likod nito? Alam ni Padre Pio na sa tradisyon ng Biblia at espiritualidad, Ang mga paa ay may malalim na kahulugan. Ito ang simbolo ng paglalakad, ng direksyon, ng koneksyon sa lupa. Ilawan sa aking mga paa ang iyong salita at tanglaw sa aking landas, wika nga ng salmista. At sa pagkaunawa niyang ito, iniwan niya ang isang payak na tagubilin, maglagay sa sapatos ng isang bagay na banal na magsisilbing pananggalang laban sa mga puwersang sumisipsip sa kasaganaan. Ang pinili ni Padre Pio ay hindi basta-basta. Isa itong halaman na mula pa noong sinaunang panahon ay tanda ng tagumpay, lakas at kasaganaan. Ginamit ito ng mga Romano upang koronahan ang kanilang mga general. Inugnay ito ng mga Kristiyano sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. At hanggang ngayon, matatagpuan ito sa ating mga kusina bilang simpleng pampalasa. Ito ang dahon ng laurel. Ngunit sa kamay ng isang taong may sugat ni Kristo sa kanyang katawan, ang dahon ng laurel ay naging higit pa sa simpleng sangkap, naging simbolo ito ng isang laban na hindi nakikita. Itinuro ni Padre Pio na tatlong dahon ng laurel kapag banal na itinuring sa pamamagitan ng panalangin at isinulat ang taimtim na pakiusap sa isang papel, ay nagiging parang harang laban sa kahirapan at nagiging daluyan ng biyayang pinansyal. Ang maliit na bungkos na ito ay dapat ilagay sa loob ng kanang sapatos, sa ilalim ng insole at manatiling nakadikit sa paa habang naglalakad. Hindi ang bagay mismo ang gumagawa ng milagro, kundi ang pananampalatayang inilagay sa kilos na iyon, kasabay ng kapangyarihan ng panalangin at pamamagitan ng santo. At bakit tatlong dahon? Sapagkat sa tradisyon Kristiyano, ang bilang na tatlo ay laging nauugnay sa kabanal-banalang santatlo, Ama, Anak at Espiritu Santo, katawan, isip at espiritu, balanse, pagkakaisa at kaganapan. Kaya't sa bawat hakbang ng isang tao na may tatlong dahong ito, parang tumatapak siya papunta sa isang bagong bukas na puno ng liwanag at proteksyon. Maraming kwento ang naitala. Isang matandang babae mula sa Minas Gerais, higit sa anim na pung taon na ang edad, halos nabubuhay lamang sa maliit na pensyon, ay gumamit ng paraan sa loob ng dalawamput isang araw. Pagkaraan, nakatanggap siya ng mana mula sa isang malayong kamag-anak. Isa pang testimonyo, isang tsuper na walang ideya kung paano babayaran ang upa, nagsimulang gumamit ng bungkos sa kanyang sapatos at ilang linggo lang nakatanggap ng alok na trabaho na nagbigay sa kanya ng katatagan. Paulit-ulit na lumitaw ang ganitong mga kwento sa iba't ibang lugar na parang iisang susi ang ginagamit ng iba't ibang kamay at iisang pintuan ang nabubuksan. Ngunit palaging malinaw ang paalala ni Padre Pio. Ang kasaganaan ay hindi dapat layunin sa sarili. Ang pera kung pera lamang ay nagiging pabigat. Ngunit ang kasaganaan na may layunin ay tanda ng providensya ng Diyos. Ang biyaya ay hindi para palakihin ang sarili, kundi para sustentuhan ang pamilya, tulungan ang nangangailangan, at palakasin ang mga gawaing makatarungan. Kaya't ang pananampalataya ang pangunahing kailangan upang gumana ang paraan. Kung wala ito, isa lamang itong papel na may dahon sa loob ng sapatos. Ngunit kung may pananampalataya, ito'y nagiging kasangkapan ng paglaya. Katulad ni Moises na inalis ang kanyang sandalyas sa harap ng nagliliyab na palumpong upang hawakan ang banal na lupa, tayo rin ay maaaring magbigay dangal sa simpleng hakbang ng paglalakad, ginagawang instrumento ng tagumpay laban sa mga puwersang nagtatali sa atin. Ang paraan ng paggamit ng dahon ng laurel ay hindi mahika, kundi isang nakikitang tanda ng tiwala sa Diyos, isang deklarasyong paulit-ulit araw-araw, hindi ko tinatanggap ang kakulangan bilang kapalaran. Naglalakad ako tungo sa kasaganaan na inihanda ng Panginoon para sa akin. At marahil ikaw na nakikinig ngayon ay nagtatanong, totoo bang gagana ito para sa akin? Ang sagot ay nasa tapat na pananampalataya at sa kahandaang ipagkatiwala sa Diyos ang iyong mga alalahanin. Lagi ngang inuulit ni Padre Pio, manalangin ka, magtiwala ka, at huwag kang mag-alala. Ang taong tunay na nagtitiwala ay hindi naaalipin ng pagkabalisa dahil alam niyang bawat panalanging taos puso ay binubuo bilang buto na itinatanim sa pusong mapagmahal ng Diyos. Sa pagdaan ng mga taon, marami sa mga sumunod kay Padre Pio ang nagbahagi ng mga karanasang hindi kayang ipaliwanag ng tao lamang. Hindi lang ito mga himala ng paggaling o mga pangitain, kundi mga pagbabago sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa aspeto ng kabuhayan. Ang pagkakaroon ng pagkain sa hapag, ng marangal na trabaho at ng pagkakataong mamuhay ng hindi laging tinatabunan ng utang. Isang guro na retirado na may maliit na tindahan sa kanyang bayan ang halos sumuko dahil sa matinding kompetisyon mula sa malalaking negosyo. Sa isang panalangin, humingi siya ng direksyon. Doon niya natuklasan ang paraang iniwan ni Padre Pio. Noong una, nagduda siya dahil tila napakasimple, ngunit nagpasya siyang gawin ito bilang tanda ng pananampalataya. Pagkalipas ng tatlong linggo, dumating ang isang kakaibang customer. Naghahanap ito ng produktong tanging siya lamang ang may paninda. Ang customer na iyon ay may-ari pala ng isang chain ng mga hotel. Ang laki ng order na ginawa nito ay hindi lang nagligtas sa kanyang tindahan, kundi nagbigay daan pa upang mapalago ito. Isa namang driver ng sasakyang pang-up, tatay ng tatlong anak, ang halos hindi makabayad ng upa kahit araw-araw siyang nagtratrabaho. Nagsimula siyang gumamit ng bungkos ng dahon ng laurel sa kanyang sapatos. Unti-unti niyang napansin na dumadami ang mas mahahabang biyahe, mas malalaking kita at mas madalas ang pagbibigay ng tip ng mga pasahero. Makalipas pa ang ilang linggo, tinawagan siya ng isang tiyo na matagal na niyang hindi nakikita. Inihandog sa kanya ang isang lote bilang bahagi ng pamana. Doon niya sinabi, parang biglang umilaw ang landas na nilalakaran ko. May isa ring nurse mula sa Porto Alegre na nagpatotoo na matapos sundin ang paraan, hindi lang siya nagkaroon ng bagong oportunidad sa trabaho, kundi nagkaroon din siya ng malinaw na direksyon sa pamamahala ng kanyang pera. Parang may boses sa loob na gumagabay kung ano ang dapat kong piliin, wika niya. Para sa kanya, ang kalinawan ng isip na iyon ay kasing halaga ng perang natanggap niya. Isa sa mga pinakakamangha-manghang kwento ay tungkol sa isang magsasaka na halos mawalan ng lahat matapos ang tatlong taon ng tagtuyot. Naibenta na niya ang karamihan ng kanyang mga hayop at nakasangla na ang lupa. Sa kawalan ng pag-asa, sinubukan niya ang paraan ni Padre Pio. Sa ikalabing walong araw, umulan ng malakas, pero tanging sa kanyang lupa lamang. Nang suriin ng mga eksperto, nakatuklas sila ng bukal na nasa ilalim ng kanyang lupa. Ngayon, hindi na siya umaasa sa tradisyonal na pagsasaka, kundi sa pagbebenta ng mineral na tubig, at mas malaki ang kanyang kita kaysa noon. Para sa kanya, iyon ang malinaw na tanda na naririnig ng Diyos kahit ang pinakatahimik na daing ng pusong sugatan. Ang lahat ng kwentong ito ay may iisang aral. Kapag pinagsama ang pananampalataya at ang isang konkretong kilos, bumubukas ang mga daan. Hindi ang dahon ng laurel mismo ang gumagawa ng milagro. Ang puso ng tao kapag bumukas sa tiwala ay nagiging daluyan ng providensya ng Diyos. Ang mga dahon kapag banal na inialay sa panalangin ay nagiging parang sakramento, isang bagay na simple ngunit nagdadala ng mas mataas na biyaya. Mahalaga ring unawain ang kahulugan ng bilang tatlo. Tatlong dahon, tatlong tiklop sa papel, lahat iyan ay tumutukoy sa santatlo. Ang kanan namang paa kung saan inilalagay ang bungkos ay sagisag ng hinaharap, ng pag-usad ng bagong landas. Kaya't sa bawat hakbang, tila ba sinasabi, ako'y naglalakad patungo sa panibagong bukas na puno ng liwanag at kasaganaan. Ngunit may babala si Padre Pio, ang kasaganaan ay hindi basta swerte, hindi ito aksidente, ito ay sagot ng Diyos sa pusong nagtitiwala. Maraming tao ang nagsasabi na ang kanilang kapitbahay ay mapalad, ngunit hindi ito simpleng kapalaran. Kadalasan ito'y resulta ng pagtanggal ng mga hadlang na hindi nakikita, inggit, sumpa, kasalanang minana o takot na pumipigil sa biyaya. Ang paraan ng dahon ng laurel ay nagsisilbing paglilinis, binabasag ang mga tanikalang espiritual na sumisipsip sa kasaganaan. Marami ring nagpatotoo na bukod sa pera, ramdam nila ang proteksyon. Isang tindera sa hilagang bahagi ng Brazil ang nagkwento. Sa tuwing umaangat ang kanyang benta, laging may mga taong naiinggit na dumadalaw at pagkatapos ay may aberya na nangyayari. Pero mula nang gamitin niya ang bungkos ng dahon ng laurel, napansin niyang nawala ang ganong mga bisita. Parang may nakatayong pader na hindi nakikita sa paligid ko, sabi niya. Ito ang mahalagang punto. Ang paraan na ito ay hindi pamalit sa panalangin. Hindi ito anting-anting. Isa itong kilos ng pananampalataya na kailangang samahan ng pagtitiwala, pananalangin at layunin. Alam ni Padre Pio na walang kabuluhan ang anumang ritual kung wala ang pananalig. Sa katunayan, lagi niyang paalala, ang pag-aalala ay walang saysay. Ang Diyos ay laging may tugon, maaari niyang ibigay ang solusyon o ang lakas upang malampasan ito. Kaya matapos ang dalawamput isang araw, ang mga ginamit na dahon ng laurel ay hindi dapat basta itapon. Dapat silang sunugin at ang aboy ibalik sa lupa bilang tanda ng paggalang sa mga bagay na inalay. Pagkatapos nito, maaaring gumawa ng panibagong bungkos para sa susunod na siklo. Maraming naniniwala na sa ikalawang yugto, mas malalakas na biyaya ang dumarating. Parang unti-unting binubuksan ng Diyos ang mas malalaking pintuan. Mahalagang tandaan, hindi ito shortcut sa pagyaman. Hindi nito pinapalitan ang trabaho, ang disiplina at ang matalinong pagpapasya. Ang ginagawa nito ay alisin ang mga espiritual na bara na humahadlang sa iyong pinaghihirapan. Dahil maraming beses, kahit magsikap ka araw at gabi, tila walang bunga. Ito'y parang may butas ang sisidlan. Ang dahon ng laurel, kapag inialay sa Diyos, ay nagiging pananggalaban sa pagtagas na iyon. Ngunit hindi natatapos dito ang lahat. Ang yaman na walang layunin ay nagiging sumpa. Ang kasaganaan ay ibinibigay upang itaguyod ang pamilya, tumulong sa kapwa at suportahan ang mabubuting gawain. Kaya sino mang sumunod dito ay dapat handa ring magbahagi. Kapag ibinahagi ang biyaya, mas lalo itong dumarami, parang ilog na umaagos at hindi nauubusan. At marahil itatanong mo, bakit hindi niya ito sinabi sa lahat noon pa? Ang kasagutan, alam ni Padre Pio na may mga bagay na hindi dapat basta ilantad sa lahat ng sabay-sabay. Kailangang hintayin ang tamang panahon.
At ngayon, sa panahong napakaraming pamilya ang pinapahirapan ng utang at kawalan ng pag-asa, marahil ito na ang oras upang ipaalam ang sikreto. Kung nabasa mo ito hanggang dulo, hindi ito aksidente. Maaaring ito na ang sagot sa matagal mong panalangin. Maaaring ito ang pagkakataon para hindi lang mabago ang iyong sitwasyon pinansyal, kundi pati ang iyong espiritual na buhay. Dahil sa kaibuturan, hindi lang tungkol sa pera ang lahat ng ito. Tungkol ito sa paglaya. Paglayang hindi na kayang sirain ng mga puwersang hindi mula sa Diyos. At ngayon, ikaw na nakikinig, nais kong sabihin, ang espasyong ito ay hindi para sa numero o algoritmong malamig. Ito ay para sa mga totoong tao, may totoong kwento, naghahanap ng pag-asa kay Padre Pio. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, inaanyayahan kitang sumali, mag-subscribe sa channel na ito. Hindi lang bilang tagapanood, kundi bilang kasama sa isang pamilya ng pananampalataya. Ibahagi rin sa mga komento ang iyong karanasan. Naranasan mo na bang tulungan ni Padre Pio? O marahil magsisimula ka pa lang ngayon sa landas na ito? Ang iyong kwento ay maaaring maging apoy na magbibigay pag-asa sa iba. At kung mayroon kang mungkahi para sa mga susunod na paksa, isulat mo rin. Huwag mong itago ang mensaheng ito para sa sarili mo. Ang isang simpleng pagbabahagi ay maaaring maging kasagutan sa panalangin ng iba. Sa lugar na ito, bawat isa ay mahalaga. Bawat boses ay may halaga.